Amazing! Bibigyan ka na para ano? Para mag-endure ka. Di, ibig sabihin, para magtagumpay ka. Kaya ang puso ng Diyos sa pag mayroong pagsubok, hindi para matalo, kundi para tayo'y manalo. Alam niyo, nung ako po ay nasubok ng Diyos para ilagay ako sa isang kulungan, ilagay ako sa isang lugar, yun ang taglay-taglay kong natutunan sa Diyos. Nung gusto ko na magpakamatay, yun ang sinasabi ng Diyos sa akin, ano ka ba? Ba't ka magpapakamatay? Nakalimutan mo na ba yung sitwasyon mo ay para ikay manalo? O, naintindihan? O, sabihin mo sa katabi mo, yun, kung ano man problema mo, para manalo ka. Hindi para matalo. Kaya tinan nyo ang sabi ni James. Si James ha, tinan nyo, sabi niya, kaya naman, ituring ninyong magalak kayo. Sabi niya, mga kapatid, sabi niya, pag nakaharap kayo ng maraming uri ng pagsubok, ito problema. Yung pagsubok, hindi minsan mag-isa eh. Marami, various trials, di ba? Ang dami. Alam mo kasi yung pagsubok na yan, mahilig magyaya ng barkada yan. Pag may problema, tapos, uy, dito tayo! Nagyayaya pa. Tapos pag nagyaya yan, minsan tumatambay. Nag-i-enjoy <laughs> sila. Parang ayaw agad umalis. May mga pagsubok na umaalis agad, pero maraming pagsubok nag-i-stay. Parang enjoy na enjoy sila sa'yo. Kaya parang nasasabi mo, parang pinanganak ata ako sa pagsubok ka o sa kapighatian. Hindi totoo yon. Kaya lang sabi ng Lord, pina-allow niya yon para ano? Subukin ang ating pananampalataya na magpuproduce ng endurance. Biro mo, lalakas ang iyong resistensya. Ang galing, no? And sabi niya, and let endurance have its perfect result so that you may be perfect, complete, lacking in nothing. And di ba yun ang gusto natin? Yung wala na tayong kakailanganin? Sino sa inyo mabuhay na wala nang kailangan? Ang gusto ay mabuhay na wala na tayong kakailanganin. Lahat well provided.